Kalunos-lunos naman ang pagkamatay ang sinapit ng tatlong individual matapos araruhin ng truck ang sinasakyang motorsiklo sa Himamaylan, Negros Occidental. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Patay ang tatlong katao matapos aksidenteng naapakan ng truck ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa National Road, Hacienda Nieva, Barangay Tuoy, lungsod ng Himamaylan, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, hepe ng Himamaylan City PNP, base sa investigasyon ng kapulisan, ang truck ang patungong norte ng aksidenteng nabangga nito ang motorsiklo na sinasakyan ng mga biktima. Ang mga biktima kaagad namang dinala sa Himamaylan District Hospital, subalit binawian ito ng buhay. Ang mga biktima kinilala na sina Cesar Lirazan, 23 anyos, Jenyard Lirazan, 40 anyos at Danny Dilalianya, pawang mga residente ng lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental. Habang sumuko naman ang driver ng truck sa Binalbagan PNP na kinilala na si Benji Agoylo, 48 anyos, residente ng Barangay May Tubig, Bayan ng Isabela, Negros Occidental. Para sa MBCTV Network News, ito si RH46 Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Ininquest na kahapon ng Baguio Police Station at sinampahan ng kaso ang suspek na si Jason Dalayon, 34 anyos, na sumaksak hanggang sa mamatay ang driver na si Arnold Dulos, 51 anyos, na nangyari alas 11:05 ng tanghali, Marso 2, 2025 sa Sitio Maligatong, Purok Mangostina, Barangay Winis, Baguio District, Davao City. Ayon kay Police Captain Hazel Caballero Tuazon, tagapagsalita ng Davao City Police Office, sinampahan ng kasong murder ang suspek. Sinabi ni Captain Tuazon, sa isinagawang investigasyon ng kapulisan, may problema sa pag-iisip ang suspek at pinagalitan siya ng biktima na maaring ikinagalit nito. Umapila ang tiyahin ng biktima sa kapulisan na huwag nang palayain ang suspek sa kulungan para hindi na ito muling makagawa ng katulad na krimen. Matatandaan, pumunta ang biktima sa kanilang kapitbahay para humingi ng kalabasa nang biglang dumating ang suspek na may dalang patalim at sinaksak ang likod ng biktima ng ilang beses. Dinala kaagad sa ospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival sa attending physician. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.